Hindi kayo nagsisi.
Kasi kung hindi kayo dumaan ng dalawa, ako tuloy dito.
Oo, oh, diretso yan dyan.
Ay, Kasama pre.
Tutuloy talaga siya. Kain na tayo, guys.
Kulang sa akin siguro.
Yan, oh. Yan, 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 yan. Ay, dito pala dapat.
Yan naman pala eh.
Para kita lahat.
Hmm.
Yan, oh.
Kuha ka ng maliit na unan upuan mo.
Ha?
Yan, oh.
Galit.
Pang China.
Galit-galit na tayo.
Oh.
Right, pang China daw.
Pang Korean, Bray.
Oh, Bray, oh, Bray.
Korean.
Korean style tayo ngayon, guys, ha?
Sa'yo yan. <laughs> Ikaw na ganyan, ha? Hindi ako, ha? <laughs> Eh, sa'yo na tapat eh.
Brad, kain.
Kita naman kami niyan doon ni Bunbun.
Boom boom.
Oo, oh, makikita kayo ng live ni Boom Boom.
Ah. Doon.
Ah, si, si Renka hindi nakikita eh.
Oh. Oh, yung hari.
Bakit ka ganun ka?
Dito, Plito, plito.
Ito, what?
Plito, plito, plito.
Malaki na, malaki.
Tataas tayo nito.
Hmm.
Doon kay Abeng.
Hindi ka siya, hindi abot ang ano eh.
Yeah.
Oo.
Para sentro sa akin. <laughs>
<laughs>
Yun.
Tumalikod si Brian.
Alam niyo na, ha?
Na, na, si Brian tumalikod eh.
Walang kukontra.
Wala na.
Kain po tayo mga
Hindi talaga.
Bing kutsara, Brian.
kapatid.
Ay, hindi ko talaga makuha lahat, be.
Buhat na lahat, hanapin mo ng
Hindi.
Ayan, ayan guys, kain, kain tayo.
pisto.
Ayan oh.
Guys.
Ayan oh. Mag eight minutes lang tayo dyan. Lipat tayo sa Facebook.
Ayan na.
Bahala na kung sino makuhanan.
Ayan.
Wala ko dito kakain.
Yan, kanin. Yan, may bahaw dun, oh, yung ano, malamig. Kanin lamig.
Ano, Brads? Ready ka nang kumain, Brads?
Baka dyan lang hinain. Hmm.
Bahala kayo dyan. Kakamay ako.
Ano, hindi naman kayo nagsisi.
Hmm. Yun nga tinatanong ni ano eh. Ni Maning eh. Hindi ba sila nagsisi?
Hmm, kumulo.
Ulo.
Lagyan din sa ano. Plastic.
Ulo lang daw yung kainin mo, Gom.
Maganda nga ito eh.
Kaya tayo.
Bawsa.
Tago ka eh.
Uy, yung sausawan dito.
Ito, sili. Gusto mo?
Yan, yan o dito.
<laughs> Bigyan mo daw siya, sir.
Ubus na natin yung kanin.
Bati, bati.
Tapos, after ka, Brats!
Ang dami, madami yung talbos.
Wala, wala, wala.
Uy!
Come, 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 come.
Boss!
Kunti ang talbos pag ano, pag naluto na.
Kaya na lang.
Let's eat!
Ano?
Kain po!
Sabaw.
Ang sabaw ba? Kala ko sausawan eh. Sorry na.
Mapaso yung ilong ko ba?
Panalo.
Winner.
Mhm.
Hmm.
Tayo na, dinakot
Ayan.
Huwag na.
na.
Ate tayo.
Ano, may isa dito eh.
Eh, tapos na yan.
Mhm.
Kuha ka ng ano.
Nasabi ko sa'yo, Domi eh.
Mm.
Maglagay ka dun sa mga.
Ay, kanino ba ito?
Wala akong basa.
Yes, yun yan.
Sa'yo na yan.
Eh,
Sausawan.
Ano yung sasabi?
Hindi ko palang nalasahan ah.
Ngayon pa lang.
Anong nalasahan mo?
Ayun ba lang?
Dami ko ng subo, dami ko na di ba yung sili ngayon?
Ano, kumusta ang sabaw? Masarap, itapon ko yan.
sino nagluto nito?
Mamski.
Ano, ipapaano na natin?
Tapon na, tapon na.
Ako na, hindi masarap.
Kahit may sabaw, kamay mo eh.
Hmm, kamayin yan. Bahala na. Kain tayo, guys. Sinigang at saka inihaw na isda ang ulam.
Mm.
Sinigang na bangus.
Gulay.
Mm. Guys, kumain kayo dito?
Hmm. Ano?
Mm.
Yan sa ihaw.
Parang hindi pa pa ito eh.
Mm.
Kala ko tayo ito tumayo.
Wala.
Uy, fresh yan ha. Galing yan sa garden ko. Pinagyabang ko eh.
May maliit pa.
Ha?
Wow.
Wow.
Hindi mo siya binigyan sabaw ni tatay.
Kaya yan mamaya. Ano?
Kumain din siya?
Baka makalimutan.
Sabi mo, luto ka mo yan ng kabayan.
Busin natin to ah.
One sinigang.
Mm. Dami yun.
Sinigang, one. Sinigang, fish. No?
Kakain?
Ayaw niya na kasi matatakot siya magkatinik.
Sa bata.
Magsabaw kayo ha! Naku! Dalang lang tayo magsabaw.
O, siyang
Kain po!
O, siya dito no problem. Wala. Wala nang pakialam sa vlog. <laughs> Basta kumakain.
Hmm. Tumingin naman kayo.
Balik mo tayo.
Balik na rin na yan.
May laman pa yung ano mo. Sa over. Book mo na lang.
<laughs>
Yes.
Pwede. Pwede.
Hindi mo sa sa ko.
Hmm. Hindi na makakapadyak.
Hindi na kayo pumadyak, be.
Puntahan tayo mamaya pagkatapos kumain tulog.
Tulog. Meron nga dyan eh, sabi niya, hindi, ano lang ako dito eh, ah, unat ko lang yung likod ko. Unat ko lang yung likod ko, sabi niya.
Nakanganga na.
Pagtingin namin, nakanganga na.
Napasarap na pala.
Napaharap na.
Muntik pang umaga na maka- makauwi. Inabutan pa ng alas onse.
Sarap no, friends.
Next Friday, alam nyo na, ah, nangyayari.
Hmm, now you know.
Mm, binaligtad na tayo.
Sinayad ka niya po, mga kaibigan.
Side B na, side B.
Side B na.
Masarap, masarap din pala itong sili.
Ang bilis nag-side B.
Ano pag malaki, ano? Kasi pag maliit, ano eh.
Thank you for watching, guys.
Parang kukunti lang ang laman niya, ano, Jer?
Ano, nagkaanuhan ba? Nagkabudulan ba?
Sabi niyo, marami na yung kanin.
Marami yan, tama lang yan. Sakto yan.
Tatakbo na dito, ah.
Tawag mo na yan.
Oo.
O, sa susunod, alam mo na, Ning.
Masarap kaya pag ano,
Ay, Ning. Ano ba yan? Ay, dito ako sa dalawang.
kung kumain tayo dun sa Pinoy restaurant, ang baka subol pa mga,
Hmm? Magkano babayaran natin doon?
oo, dito nakalis na tayo.
Malaking gas na yan.
Ang dami, magkano na two hundred.
Oo, two hundred plus.
Mahina lang yung hindi.
Dito baka mga isang daan lang yung ano natin, no?
Brother, brother, come here. Come, come. Tayo, honey. Hmm. Nakikisabay ka rin, brother.
Matamis, masarap talaga ito pag presko, ang matamis-tamis.
Alin, sili. Ayan ba, mata tikman mo daw, matamis-tamis daw yung sili.
Hindi. Hindi.
No, thank you, kamo ba? <laughs>
Sausawan dito.
Okay.
Nakakahiya, baka ma ma ma-low rate tayo sa ating bisita.
Hmm. Bueno, may live pala dyan.
Madala.
<laughs> May live dyan. Nakikita ka ni Bumbum dyan. <laughs> Baka, si, baka isa sa mga nanonood nga dyan eh.
Pasensya na.
Nagroon kayo sa Facebook?
Hindi ko na, hindi ko na pa, hindi ko napansin.
Hindi. Hindi yan. YouTube pa yan.
Hmm.
Hindi ko, hindi ko na mag-otso.
Oh?
Pag nag eight minutes na, lipat ako ng Facebook.
Sosyal, nakakutsara.
Kulang ng kutsara may na.
Hindi mo din eh. Oo nga. <laughs>
Hindi ka naghugas ng kamay, no?
Nagugas nga yan eh.
Nagod,
Oo nga, sosyal. Anak mayaman.
oo. Panalo pala sa sabaw. Ano, ngayon ko lang natikman eh.
Hmm. Aywa. Nakakailang higop ka na, ngayon mo pa lang natikman.
Ah, sino nagluto nito?
Ba, hindi ko alam.
Tumba.
Sabaw. Alin? Sabaw.
Tama ka nga, Jer. Pati yung balat, eh ano, yung kaliskis kainin na.
Hmm.
Tahog, pati ano.
Gulay, gulay.
Gulay kayo dyan.
Mura lang yan. Hmm.
Fresh ko yan, galing na sa labas.
Mm. Mga five days na sa ref.
Tanim ko yan.
Tanim ko yan. Kaya fresh yan.
Huwag nang kumuha yung may tanim. May tanim yan.
Wait lang. Kalma lang. Ano yan?
Ang sarap nga.
Mm-hmm.
Amen. Yung pamalakaan.
Ngayon ko palang nalalasahan.
Naman bibig na maitim ba?
Salamat sa panonood. Thank you for watching, guys. God bless everyone.
Wala na, kinakain ko na nga pati ano eh, yung ano niya, uling-uling.
Bye, guys.
Fish?
Carbon.
Bye.
Yung kaliskis kinakain ko na.
Car- carbon loading. <laughs>
Carbon
Diyan mo ilabas ang galit mo, Brian. Thank you.
Kinakain ko na yung ano, uling-uling.